Magandang umaga po mga kainsan. Yan. Tayo po'y katatapos lang na natin linisin na rin. At pong kabilang area. Sitaw po ito paikot. Tsaka yung ating kalabasa. Tayo po muna ay mag-ano, tsaka papaya. Tayo po muna ay mag-ano mga kainsan. Mag-aasawa ng kalabasa. Ito. Alam ba ninyo mga kainsan na halos ng halaman ay mayroong lalaki? Abay, yan po'y gusto rin mag-asawa. Oo. Totoo po yun mga kainsan. Kagaya nito lalaki oh. Yan oh, patilos, pahaba. Ayan. Para po mabilis ang bunga. Marami na po may bunga dyan. Tapos ang papaya po, pag may nakakita kayo ng lalaki na papaya, huwag nyo po yang hahapayin. Dahil yan po ay, kumbaga nagpaparami din ng bunga, nagpo-pollinate din siya. Oh, kasama din po yun mga kainsan. Babae oh. Yan. Alam, siguro na may alam din nyo na po ito.
Dami niyan, kay Kuya ito yan.
Hmm.
Ay, kay tamo tuloy, no?
Ay, oo nga.
Wag na. Saka na, tatabunan ko muna.
Yun. Hmm. Kailangan po natin itong may ilagay dito. Yun. Kaya po ang purpose po niyan mga kainsan, di makakakita ka ng kalabasa na naluluoy. Kumbaga hindi nabubuo. Kulang po siya sa pollination ba. Kaya yung bubuyog po, nakakatulong din po siya. Kaya nga kakaunti na daw ang ating bubuyog. Kaya kaya nga napaka-importante din po ng ano ay, bubuyog. Lukot. Yan, kay Doc P J. Order kayo ng lukot kung kayo may mga halaman. Nakapagparami din po siya ng bunga. At saka po sa mga niyog. Hmm. Yan. Kaya pag nakakita kayo ng bubuyog, huwag ninyong hampasin. <laughs> Nakakatulong po yan sa ano, sa halaman. Kaya minsan pag in-spray mo po yung bubuyog, mawawala na. Kaya nga may na ano ako eh, may nabasa ako na pag wala ng bubuyog, wala na mabubuhay na halaman. Ay Sam, magandang uh, umaga po. Tumawag po si Utol kanina. Tol! Nagpapatulong pong pumitas ng ampalaya. Mag-gagas cutter po tayo mga kainsan. Tol! Ah, naay na pala ah. Yan mga kainsan. Ampalaya. Utol, ano nga ang variety nito?
Galaxy.
Galaxy F one po. Ang agap mo rin ano.
Oo.
Anong oras ka ba tumawag? Alas singko.
Oo.
Pagkaagap. Yan si Utol po. Toy, good morning.
Uy, magandang umaga, maisan.
Bah. Nausok ko lang.
Alin ang pipitasin pa?
Are, pa, pamandri pala ah.
Yan, sige utol po.
Are. Anong kapal?
Kaya mo na ba o?
Ay, kailangan tulong. Ay na eh, uta mo. Namamayagpag ay.
Dahil bunga ano?
Uta mo.
Nan. Ang dami ano.
Bumaba ka.
Ay siya nga ano. Puro bunga. Ay utol. Utol, anong biyahe, anong oras ang biyahe mo nito?
Ang ngayon na nga, kailangan ko ng tulong. Wala pa sinda parang silo.
Eh sige. Anong oras ang pasok ko siya? Alas siyete.
Oo.
Wala akong panggupit utol.
Nandun, banggupit.
Saan?
Sa ba?
Eh, ito yan utol. Ano ba pagkabigat? Galaxy F one mga kainsan, ang bagay dito sa aming lugar. Ito, tanim po ni kinakapatid ko. Pag po mga ano, yung mistisa, hindi po bagay sa amin ang ampalaya. Hindi po nalaki, na ano, na nagisak. Oo. Pagkagaagap din po ni Utol. Eh, eh, pagkaagap tumawag ay. <laughs>
Ah. Ngayon ako nagkaganito ay.
Ah. Tayo pong bunga ay hitik na hitik po. <laughs> Kaya si Utol po, Utol.
Ah, magandang umaga po.
Diyos ko po. Ah,
Ano?
oo. Dahil bunga.
Ah, ayun po, tamo. Nasa kawayan.
Kaya nga.
Ito ang gusto-gusto ng aming wili.
Maganda dito, malamig ay sa areang ito.
Ano, tol?
Malamig-lamig.
Malamig para, no?
Oo, malamig. Tabing ilog po ari ay. Maganda ang ano, ang ganda ng po ng pwesto. Malamig.
Malamig ano, tol?
Oo.
Nalamig ka din.
Oo. Pero ako
Sa kabila, tol. Yan, sa baba. Yan. Sa kabila.
Ampalayang may itlog mga kainsan. Sarap na rin. Luluto po tayo mamaya tanghalian. Bago lang ang pusa ka na pinsan.
Oo. Eh, dami pa. Nang mamali.
Saan magdala ka oh.
Ay, may say kababibigay sa akin is.
Ha?
Saka na uli.
Iba are.
Ay, saka na uli. Mga minsan na uli.
Pinsan oo.
Hmm. Ala, ala.
Oh.
Mga minsan na uli.
Wala ka pinsan.
Salamat na lang.
Oy, are na may ano ah, pinsan.
Ay, mga minsan na uli. At kabibigay pa sa akin yan.
Ah?
Minsan, kau quality katata, kauubos pa kahapon nung may alamang nga, ibang lagyan ng alamang sa konting taba.
<laughs> Oh, sarap. May karning baboy na naglalangis-langis.
Ay, pag sa amin may nakadalawang kain ay isang kain ako nang ay ginagawa ko sumasamaluto ko sa saka.
Ah, ah.
<laughs> Kaya umay din naman bagi, bagi yung pinagsarapan na bang inik-inik, lang.
Sarap nun. Siya nga.
Umay.
Tapos itatapik mo sa kanin.
Oo, subaw.
Ah, ah. Itatapik mo naglalangis-langis. Tapos may kaunting tuyong papatak. Ay, yari na.
Wala na akong pinipiling yan.
Pero ang kalimitang ano nito mga kainsan, ang kalimitang luto ni tatay dati nito, ano yung, alam mo yung galing sa kasalan, yung pinagsina, yung pinagsaganga, yung pinag uh, anuhan, pinag, yung galing sa kasalan na langis ng baboy, hinahati-hati yun ah. Nilalagay sa buti ng toyo. Tapos, yun yung lalaho ka ng ampalaya. Tapos eh, may taba ng baboy. Ay, tapos itatapik mo sa ibabaw ng kanin, itatapings mo. Tapos ay kaunting toyo. Ay, yari na. Nako. Husay na. Toy. Sino ba yun? Hindi ko kilala.
Sino ba yun? Kukuha kayo papaya, no? Uy, kukuha kayo, no? Papaya.
Tapos ay pag ikaw ay yung bang ba't hambat ikay nakakagat ng kaunting karne. Ay, tuwan-tuwa na. Husay. Masarap po ay itlog ano. Itlog na may ampalaya.
Tang ina mo.
Pero nung ako'y bata mga kainsan, pag yun po ang ulam namin, ang hinihirang ko lang ang itlog. Pero nung tumanda ako, masarap pala. Yan, pero baka kayo ganun din ano. Tira ang ampalaya. Itlog laang lalo pagbaon sa eskwelahan. Sabi ng inay ay aba.
Walang kaputok-putok ko tuloy eh.
Oo, ay ang ano ay ano, ang natitira mga kainsan ay ampalaya sa loob.
Oh, mga kaisan, puno na po rin isa. Ari, masarap pong ano. Reject na po ito ay. Masarap po yung gawing lulutuin natin mamaya. Mababawasan utol oh. Mababawasan ho. Wala ka bang sako? Ha? Yan. Katatapos lang natin mag ano doon. Mag uh, grass cutter. Tapos eh magpitas kay utol. Tapos eh ano mga kaisan. Pinag uh, asawa na rin natin yung mga ano, kalabasa.
Pinolinate natin. Gagrass cutter naman tayo din sa kabila. Din ho. Mga kaisan, yari na pong uh, i-prepare. Sinautoy na po ang nag-prepare nito. At uh, nagagrass cutter po naman tayo dito. Eh, eh. Ari, na ano na po. Pinang, pinasuka lang po natin ng kaunti at para po umangkak ang lupa. Ayan, oh. Pero lalabas na po ang mga kabang papaya nito. Ah, mga kaisan. Oh. Area number two po ito. Ayan, sinautoy. Nagpapalagay naman po tayo ng ano, ng nagpapalagay po tayo sa dalawa ng ano, ang tawag po dun, yung ipot na bulok na. Nari po, oh, yan. Tigigisang uh, timba po. Ito, hahakot na ba kayo? Tigigisang timba. Ayun, oh. Dahil ito po ay ano, ito yung huling tanim na baka natin ito dito.
Pahinga muna po.
Niyog na, niyog na, ilipat na tayo sa palayan. Malaki na yung niyog. Huling tanim po natin ay papaya. Itong areang ito. Eh po yung may mga niyog na ito. Ang huling harvest po nito ay niyog. Tapos ay lipat na po sa kabila. Iba lang area naman.
Ang niyog ano kuya, mahal.
Ha? Oo, niyog. Huling harvest natin ay diniyog. Pag hindi na tayo nagugulayan, magniniyog naman tayo. <laughs> Yun, ang, ang harvest po ay pang, ah, ang niyog ay pang lifetime na ay. Pang lifetime na po yan. Kailangan nating ano, ng pang lifetime na po. Kahit po kaapu-apuhan, yan po ay ano, yan ay uh, makikinabang po lahat. Mga kainsan, yari na po. Lumabas ang kabang papaya, mga kainsan. Mm, yan. Atin po mga papaya. Naglabasan matapos hawanin. Hmm. Abot pa yan. Hanggat hindi po nabo, hanggat nabunga po ang niyog. Yan po ang magsisilbing alalay, papaya. Pag po ito napuno na ng niyog, hindi na po natin ito matatamnan. Lipat po sa kabilang area. Hmm. Yung sabi ko nga sa inyo mga kainsan, pinakang final nito, niyog na. Lifetime na po yan. Lifetime na puputihan na yan.
Ay, bukas po pala, ay putihin na naman po ang mga upo. Hmm. Bukas ho. Pwede na rin pala eh. Bukas. Marami pong pitas na upo. Hmm. Puno po hanggang dulo. Upo. Mga kaisan, upo po. Magandang umaga po mga kaisan. Upo.
No, may tiga na utol.
Oo. Ah, si, si Kautol po kasama natin.
Parang kapuputi mo lang ah.
Oo.
Parang hinihipan ano. Ito utol ay punong-puno, sinasabi ko sa iyo.
Ay. Eh.
Ano, parang yung ampalaya. Ba, may katago pa pala dyan.
Hmm. Ayan po. Hmm. Upo naman.
Bah, pagkamitig na rin oh.
Ulo ito. Cool.
Bah. Pagkakamitig ano.
Hmm.
Ay, ito yung punong-puno.
Ano kaya?
Oo. Tagal pati ng buhay niyan. Nakalutang pa eh.
Yung sa Makalwa. Oo, utol.
At dami sa kabila utol eh no.
Oh, meron na pala uli.
At tagal nitong kawayang ito. Tibay pa rin.
Ah, isang taon na yan. Ah, bukas pala rin. Ito dami bukas.
Bukas ut. Yun pa isa utol eh, no, ilalim.
Nan.
Yun.
Kaya, marami na rin pala.
Ba.
Bukas meron uli.
Hmm.
Yan pala parang talong din.
Mga kalwahan na.
Makakalwahan. Summer na. I-deliver ko lang mga kaisan yung ano, pinatas nating mga upo. Pauwi na rin po tayo. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kaisan.